Hello guys, uh, welcome to my back my channel. Uh, my name is Tito Guys T V Vlog. Uh, nandito tayo guys ulit dito sa construction. Ayan, uh, maglalagay tayo ng mga scaffolding. Ayan, uh, maglalatag tayo ng ganyan ng mga tubo. At maglalagay tayo ng ito guys ng steel deck. Ayan, uh, ilalatag nila yan. Uh, may nakalatag na tayo guys ng mga tubo. Uh, dito naman guys, uh, maglalagay sila ng scaffolding. Ayan naman guys si foreman natin, uh, ang katulong si uh, anak ni ano ni Foreman Anthony. Uh, sila naman guys na naglalatag dito ng scaffolding. Dito guys sa baba. Uh, ito uh, kahapon guys yan, uh, nalagay na nila. Nalag, nalagay nila yung mga tubo. At maglalagay pa sila baka bukas guys ito, uh, steel deck. Uh, bukas guys uh, darating yung ating deliver, yung steel deck. Uh, ilalagay dyan. Ilalagay dyan. Pakalagay guys. At tayo naman uh, maglalagay ng electrical wiring. Uh, hintayin natin maglagay ng steel deck bago tayo maglagay ng electric electrical wirings guys. Guys, tara guys. Uh, tingnan natin kung paano sila pag maglagay ng scaffolding at maglalatag sila guys ng tubo. Guys, tara guys. Ayan guys, ang ating uh, ginagawang scaffolding. Ayan, uh, naglalagay sila guys ng siklam. Ayan, uh, diretso diretso yan guys. Uh, diretso ang ating tubo. Ayan, uh, sinukatan nila guys. Uh, nag, uh, naggamit sila guys ng level hose. Ayan, naka-level hose yung lahat guys. Ayan, uh, uh, diretso diretso ang ating scaffolding. At dito naman guys, ito naman ang ating steel deck. Ayan, ah, nakalatag na yung ating steel deck. Ah, dito naman tayo sa kabila guys. Ayan, ah, nakalagay na sila guys ng mga tubo. Ayan, ah, maglalagay na lang guys sila ng steel deck. Ayan, yung tubo natin. Ah, papatong na lang sila guys ng steel deck. Ayan, ah, papatong sila. Dito naman sa kabila, ah, naglalatag sila guys ng ano, ng scaffolding. At ganito rin gagawin nila guys, ah, maglalatag sila ng tubo. Pag ganyan niya guys, ah, para pat, para ilagay guys yung steel deck dyan kasi bubuhusan natin. At maglalagay tayo dito guys ng electrical wire, electrical wirings. Uh, unahin natin na muna to. Bago, bago guys maglagay sila ito. Uh, tapos uh, pakalagay nila guys ng steel deck at maglalagay tayo ng electrical, uh, yung P V, uh, yung P V C orange na tubo as Johnson box. Uh, bago sila guys maglagay ng ng mga mga bakal guys. Uh, mauna tayo guys sa mga magbabakal. Uh, maglalatag tayo ng electrical wirings. Uh, magli-layout tayo rito. Pag naglagay na guys ng stainless to. Ayan sila guys. Um, Dito naman sa kabila, ayan, ah, maglalatag sila guys ng mga tubo. Ayan, ayan guys, yung tubo natin. Ayan, na, nalagay nila. Ito guys, ah, nalagay nila yung tubo. Ayan, ah, ayan guys, ang tubo na yan, ah, naka-level hose yan. Ah, may sukat na yan, ah, pantay na pantay, ah, naka-level hose yan guys, lat-lat na yan guys. Level hose guys, ah, sinukat nila. Ayan natin, yan natin guys na sik siklam na yan guys, yan. Ang siklam na yan, ah, diretso yan, ah, pantay yan dito sa siklam. Kaya pantay ang atin tubo, ah, ang atin tubo bago sila maglagay ng steel deck. Ah, tubo muna guys, ah, maglalagay silang tubo ganito. Ayan, tapos tubo ganyan bago sila maglagay ng steel deck. Ayan. Ayan na, naggamit sila ng mist, ah, naggamit sila ng metro at nagagamit sila ng level hose at level bar. Ah, kailangan nila guys para pantay. Ganito, ah, nakapantay yan guys. Ah, level, naka-level hose saka naka-level bar ito guys. Ayan, ah, dito maglalagay tayo dito ng Johnson box. Ah, una natin, mag-uuna tayo rito. Unahin natin mag-layout dito ng ng tubo, electrical wirings, ah, bago sila magbabakal para hindi tayo masyadong ah, ang tawag yan, ah, ma mahirapan paglagay ng atin ang atin layout ng electrical electrical wiring kasi ah, ito kasi ah, steel deck yan, dapat mauna tayo maglagay ng Johnson box at tubo. Ayan, ah, hinigpitan nila guys. Ayan ang atin scaffolding ang ginagawa nila. Ah, magbubuhos tayo dito, maglalagay ng steel deck at maglalagay tayo ng electrical wirings. Ayan, ah, dito sa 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 inapakan ko guys, ah, tapos na. Ah, nakalagay na silang steel deck. Ah, ayan, ah, baka bukas darating ang ating order na steel deck ah, para malagay na to. Pag nalagyan na to na guys ng steel deck at maglalagay na tayo dito ng abang, magliliaw tayo ng electrical wiring dito. Ah, mauna tayo sa magbabakal kasi mas maganda ito guys na mauna tayo para di tayo mahirapan paglagay ng tubo at Johnson box. Kasi steel deck to guys, ah, steel deck. Dapat mag, uh, mauna tayo maglagay rito ng electrical wiring ng layout ng, ng, eh, ng P V C, orange at Johnson box guys, uh, elbow. At gagamit tayo ng solvent guys. Uh, ayan, uh, gagamit tayo dito ng solvent, uh, kailangan uh, dito guys, uh, pasensya na guys, uh, umuulan ngayon. Ayan, si kumpare natin Pindo, uh, Piñaruyo. Uh, shoutout ka sa mga Sa mga pamiling Peñarroyo. Ah, sabi ni kumparing, purang kumpare natin Pindo ning Alan Peñarroyo. Shout out sa mga pamilya ni Alan Peñarroyo. Ayan, ah, ayan, naka-shoutout na po kayo. Sinabihan ko na po ang pangalan ng mga Peñarroyo. Ah, salamat sa suporta niyo sa amin. Ah, ito si yung Peñarroyo natin, si Alan. Alan Peñarroyo. Ayan, naglalagay sila ng tubo. Guys, ah, umuulan ngayon. Ah, ito ang aking cellphone, ah, matibay. Ah, kahit umulan, mabasa, okay lang. Waterproof ang aking ang cellphone natin, ah, pati yung video natin, waterproof. <laughs> Ayan, ah, kahit umulan dito, nandito sa, sa labas, ah, importante matapos ang ating trabaho. Ah, shout out sa mga lahat, ah, kilalo lalo sa mga kumpare natin. Shout out sa kanila. Huwag mo lang sabi ng mga pangalan. Basta lahat na kumpare, shout out sa kanila. Thank you very much. Uh, welcome to my vlog, my channel. My name is Tito Guys T V Vlog. Bye-bye!
Wala tayong laban. Sabi ko na nga ba, nangunguna ka lamang.